Ang relationships ay dumadaan sa iba't ibang stages. Bawat isa may kanya-kanyang challenges at rewards. Kung alam mo ang mga stages na to, mas madali mong maiintindihan kung paano mag-work through conflicts at palakasin ang relasyon nyo. Kahit unique ang bawat love story, karamihan ng relationships ay sumusunod sa ganitong proseso. Hi everyone! Ako si Juan at gumagawa ko ng videos kung paano maging best version of yourself. Kung interested ka kung paano mo ito magagawa, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-like ang video na to. Infatuation stage or honeymoon phase. Ito yung simula ng relasyon kung saan punong-puno ng kilig, excitement at passion. Parang lahat ng bagay tungkol sa partner mo ay perfect at parang gusto mo siyang makasama all the time. Dahil sa rush ng dopamine at iba pang feel-good hormones, nagiging sobrang idealized ang tingin natin sa partner natin. Mga signs ng infatuation stage: sobrang strong ng attraction at connection. Gustong-gusto niyong magkausap at magkasama. Hindi niyo pa masyadong nakikita ang flaws ng isa't isa at feeling high sa relasyon at parang soulmate mo na siya. Pero hindi pang matagalan ng stage na to. Unti-unti magsaset in ang reality at dapat handa kayong dalawa na harapin ang susunod na phase. Hi guys, Juan here mid-editing. Gusto ko lang sabihin na huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa channel at click ang notification bell para sa tuloy-tuloy na magagandang content. Let's go! Building stage or getting to know each other. Habang natatapos ang honeymoon phase, dito na magsisimulang lumabas ang tunay na ugali ng bawat isa. Ito na ang point kung saan magkakaroon kayo ng mga minor disagreements at mas makikilala mo kung gaano kayo ka-compatible sa totoong buhay. Ano ang meron sa building stage? Mas lalalim ang pagkakakilala nyo sa isa't isa. Magkakaroon ng konting tampuhan at test sa relationship. Matututunan kung paano mag-compromise at mag-adjust at masusubukan kung pang long term ba talaga kayo. Maraming relationships ang natatapos dito kapag na-realize ng isa o pareho sila na hindi pala tugma ang values nila. Pero kung ma-overcome nyo ito, mas titibay ang foundation ng relasyon nyo. Struggle stage or reality check at power struggles. Ito yung point kung saan dumadami na ang challenges at hindi na puro kilig. Dito lalabas ang differences nyo pagdating sa priorities, communication styles at expectations sa isa't isa. Mga karaniwang struggles sa stage na to: labanan ng pride at power struggles, pag-aaway tungkol sa mga responsibilities at priorities. May mga moments ng frustration at disappointment at dito, kailangang matutong mag-compromise at mag-adjust. Ito yung stage na nagiging make or break ng relationship. Kung hindi mareresolba ng maayos ang conflicts, pwedeng humantong sa hiwalayan. Pero kung matututunan niyong mag-communicate ng maayos, mas lalalim ang relasyon niyo. Commitment stage or yung stable love at partnership.
Kung nalampasan niyo ang struggles, papasok na kayo sa mas mature at stable na phase ng relasyon. Dito, mas may tiwala at security na sa isa't isa at mas iniisip niyo na ang long-term plans together. Ano ang nasa commitment stage? Mas deep ang emotional at physical intimacy. Malinaw na ang communications at expectations. Suportahan sa goals at pangarap ng isa't isa at nagsisimula na ng pag-uusap tungkol sa marriage, family, o future plans. Kahit stable na ang relasyon nyo, kailangan pa rin mag-effort para hindi ito maging boring o stagnant. Dapat patuloy niyong pagandahin ang relationship para hindi mawala ang spark. Deep love stage o partnership as growth. Ito na yung highest level ng isang relasyon. Malalim na ang tiwala, pagmamahal at understanding niyo sa isa't isa. Mas iniisip niyo na ang bigger picture ng buhay niyo together. Ano ang meron sa deep love stage? Malalim na pagmamahal at walang kondisyong suporta. Matibay na respeto at tiwala sa isa't isa. Kakayahang harapin ang anumang problema ng magkasama. Pagtutok sa family, legacy o shared purpose. Kahit nasa deep love stage na kayo, hindi ibig sabihin na hindi na kayo dapat mag-effort. Lahat ng relationships ay nangangailangan ng continuous growth at adaptation. Hindi laging linear ang relationships. Pwedeng mag-bounce back kayo sa iba't ibang stages depende sa sitwasyon. Pero ang pinakaimportante ay ang willingness nyo mag-adjust, mag-grow at panatilihin ang pagmamahal sa isa't isa. May natututunan kayo na nagpapalalim ng relasyon nyo. Ano man ang stage na kinalalagyan nyo ngayon, tandaan, ang tunay na pagmamahal ay isang patuloy na paglalakbay, hindi isang destinasyon. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-comment mo na rin ang topic na gusto mong pag-usapan natin next time. Bye!